Hello guys! For today's vlog ay nandito pa rin tayo sa P I C C and pagkatapos namin dito lalabas na kami. Papunta naman kami sa Dolomite kasi hindi pa ako nakarating doon sila. Pabalik-balik na sila pero ako hindi pa ako nakarating ng Dolomites kaya pagbibigyan nila ako for today's video. And tara guys, samahan nyo pa kami sa aming adventure for today. Kita-kits ito ng aking mga kabatchmates nung high school. So iba-iba yung mga lugar na pinanggalingan namin. Yung isa ay galing sa Malabon, yung isa sa Makati, at yung isa ay galing Cavite, at ako naman ay dito sa Taguig. And napagkasunduan namin na doon kami magkita-kita sa P I C C kasi mag-jogging daw. Eh, hindi naman natuloy ang jogging kasi anong oras na kami nakarating. <laughs> Kaya ang ginawa namin, meron dyan nag, nagsusumba, nakisumba na lang din kami. And habang hinihintay pa namin yung isa naming kasama na galing Cavite, na-late siya kasi syempre ang layo din naman niya. So ayan, habang hinihintay namin ay nag-iikot-ikot muna kami dito, kaming tatlo. And ayan na nga, may nagsusumba and makikisumba daw muna kami dito. Eh ako hindi naman talaga ako sanay ng sumba. Yung isa kong kasama dyan, silang dalawa nagsusumba pero ako hindi ako nagsusumba. So makikigaya lang tayo dito guys. Gayahin lang natin kung anong <laughs> ginagawa nila. <laughs> Para lang for the sake lang na masaya yung pagkita-kita, o diba? Pero nag-enjoy naman ako. Sobrang enjoy naman ang aming pagkikita na ito dahil syempre minsan na, minsanan lang ito. Minsan lang magkita-kita and uh, para sa akin binavalue ko yan yung mga moments na ganito kasi syempre tumatanda na tayo, hindi na natin pwedeng ibalik yung mga nakaraan. Kaya value every moments na magkasama ng mga kaibigan. So ayan, nakikisayaw-sayaw na din tayo dyan. Nakisumba, halata naman na hindi marunong magsumba. <laughs> Hindi talaga ako, hindi talaga ako, ano, nakikisali-sali lang ako pag may ganyan, may mga party or ganito, ganyan, nagsama-sama. Pero yung kasama, sasali ako sa mga nagsusumba, hindi talaga ako niyan sumasali. So ayan na nga guys, mapapaindak tayo, sayaw-sayaw muna dyan, sayaw-sayaw. So hanggang dito na lang muna yung ating pagsayaw and <laughs> tara guys, samahan nyo pa kami sa aming pupuntahan. Let's go!
Wala na, wala na. Paano yan? Pag late daw, magpapaalmusal.
Pagpapaman inasal.
Magpapaalmusal ang late.
Pawis na nga ako. Kasi, kasi nagsumba-sumba kami.
Ah, ito na oh.
Paano na? Ano, ano, di ka mainom tubig, mabaliw.
Lakad. Hindi naman to picture eh.
Para tayo.
<laughs> Video yan! Post ng post, i-video naman.
Nagpupunta kami.
Hmm, iniwanan ko sila ng pera. O ayan, pera. Bili kayo pagkain nyo. <laughs>
Iniwanan ko rin ang pera eh. Kasi hindi ako nakakuha. Yung anak ko, binigyan ko din, oh. Bahala ka, bumili ka dyan ng pagkain.
Ay, namamasko na si kuya. Ano nga yung kanta na yan? Oh, Holy Night. Oh, Holy Night na. Ay, huwag kang maputulin tawon.
Ako kay di na pwede kaya
Divine.
Oo, oo, di ba sa ano?
Nakikita mo? Ah.
Pero di ko siya Nakikita ko lang siya sa Facebook.
Maricel sa Lisparan. Nasaan siya yan na?
Sa Catarman yata. Oo.
May picture ako niyan dyan.
Oh.
<laughs> Oh, mayroon pa niyan doon.
Picturean nga.
Pagdating ko doon,
Dito kami sa Dolomite. Mm.
Dolomite again and again.
Ikaw again and again kami.
And again and again.
Ngayon pa, ako ngayon pa lang. Ikaw.
Ngayon ako ngayon pala. Nadadaanan ko lang ito.
Mm-mm.
Nandito na ako.
Alala ko, sabi ni Maricel, picture nga ni Abuhangin.
Diyan ka, diyan ka. Picturean kita. Picture tayo.
Maris, kaptila alayon, ipaimod man ak.
Ah, sige, sige, sige.
<laughs> Ipaimod man nakabugos.
Ah, sige.
Oh, di ba? Oh, tara na.
Video ba ini?
Oo.
Ay, kaga, si ko picture.
No?
Marilyn. Hoy, lingi Marilyn.
Tama na. Okay na. Kadi ka ikaw naman.
Mm.
Mm.
Na nakapayong, kadaya, oo.
Oh, ang daya mo, may dala ka payong ah. Ito na naman tayo eh. Kayo may mga picture, ako wala. Ano ba yan?
Agad talaga. Ayun yung mga nagsasagwan. Ayan yung sinasabi nung ano doon na may multa one thousand. Kasi sila pag lumubog, aanlaw doon.
Ano
May ayun yung mm.
Hmm. Ganun ba yun?
Doon tayo kanina, oh. Ang layo ng inikutan natin.
Mm-hmm, di ba? Ang layo.
Oo.
Galing tayo doon sa P I C C.
Doon oh, sa may mga yate. Mm. Mga yate.
Yun. Uy, M O A yun ah, yung may ano.
Oo.
Di ba?
Oo, mabagaw ko sa iyo.
So malapit lang pala.
Harani na dito. Sarani na.
Aran, ini na, ini na
Oo. Oo.
Oo.
mga sakop si Ton, papunta doon, kung magawi ka doon, ganun din kalayo dito.
Oo, mawa. <laughs> Oh, dyan sa may ano.
Pwede din. Sasakay lang na lang naman ako ng ano, P R C tapos Buendia, Buendia Pasay.
Oo.
Mayroon din ka man nasasakyan doon ng mga F X na papunta ano, oh, di ba?
Oo, gali ano, papuntang Kakain eh, para may
Manila Bay before and Manila Bay now.
Saan mo mag-C R? May bayad ka?
Ah, after pala. Sige. Pinakita talaga ang payo.
Wala akong dalang t-shirt.
Ako yaon.
Basang-basa na.
Nag-andam gud kagabi.
Pero bilang kita extra.
Ay, di nakita ang Dolomite.
Bawal ko na tissue dito.
Tumutong talaga ako.
Oo.
Hindi ko maabot eh.
Ang ano?
Ang perkalet. Kainis. Taas-taas.
Isang gulay, sixty-five pesos.
sixty-five.
Diba, mura na.
Ano daw? Di din na ba mo isusugan?
Hmm, mauna day ni.
Ito tayo malapit.
Uy. Ayun oh, may gulay.
Kangkong.
Oo.
Oo, yun yung pampaano.
Mm, yum.
Ulam namin kahapon, kangkong.
King kang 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 king. Ayun, sarap.
Ang galing ng kanilang budget meal. May kasamang soft drinks. Oh. Uy! <laughs> Gumulong! Ang nasa mall, oh. Huh? Huh? Ano, di na maano. Ha? Ako din, basa likod ko. Dahil malamig.
Sinilas?
Ha?
Oh, gusto mo mag-escalator?
Ayan, oh.
Kita natin yung view, department store.
Oh, tara.
Ano ba yun?
Sasakay daw tayo dito.
Ano, dito tayo.
Ayan, kasi sarado.
Ha?
Dito na lang kasi sarado.
Oo, sarado. Kasi doon tayo, doon. Doon tayo, doon. Doon, oh. Dito tayo.
Hanggang dito na lang muna. Thank you so much for watching. Salamat sa pagtanaw. God bless you. Bye!